Okay, good morning mga buddy. Nandito tayo sa sitio Pinagsimbahanan ng uh, Barangay Bañadero. At itong nakikita ninyong bakod na ito, ito yung matagal na nating uh, gustong puntahan na, na ruins dito sa Bañadero, na kung saan ay ito ay hundred years na mga buddy mahigit. Tingnan nyo naman mga buddy ang uh, itsura ng bakod na to. Ayan. So kaya pala tinawag na Sitio Pinagsimbahanan kasi sinasabi na dito daw, o pinaniniwalaan nila na dito yung simbahan noong mga sinaunang tao, yung mga taga-Sala. Di ba naikwento ko sa inyo yung tungkol sa ano sa paglipat ng mga taga-Tanauan dito, pero hindi rin sila nagtagal dahil nga nagkaroon ng eruption noong seventeen fifty-four. Kaya yung mga taga dito, yung mga taga-Sala, kasamang lumipat ng mga taga-Tanauan sa present location ngayon ng Tanauan. So meron na lang ditong uh, ginagawang bahay, pero ang kagandahan dito, pinreserve nila yung bakod at hindi nila ginalaw talaga itong mismong uh, natirang bakod na to. So ito na lamang yung makikita natin na patunay na noong unang panahon ay nagkaroon dito ng mga sinaunang tao at nakapagtayo ng ganitong uh, istruktura. So tingnan niyo yung bakod na to. Sobrang kapal ito mga buddy, no? Parang yung mga nakikita natin sa ruins ng uh, simbahan ng uh, Bauan doon sa may ano sa may Talumala. Ito, lapitan natin itong bahagi na to. At yung pinaka malaking bahagi nito, itong poste na to. So ibig sabihin, kung ito yung parte ng natira, paikot pa ito mga buddy. At hanggang dito, meron ditong siguro noong unang panahon. Kasi nandun pa yung isang poste doon sa sulok na yon, sa may tabi ng puno. So tingnan natin kung gaano kakapal itong uh, bakod na to. Kung susukatin natin mga buddy, halos mga nasa apat na dangkal mahigit. So ito yung uh, patunay na noong unang panahon ay nandito yung itinayong uh, sinasabi nila na simbahan. Pero hindi kasing laki ng mga simbahan na nakita natin, yung mga ruins kagaya ng sa Taal, sa San Nicolas, at saka dito sa Tanauan, sa may Talisay naman. Pero maaaring itong wall na ito ay umaabot pa hanggang doon.
So may ipapakita pa rin sa atin dito yung mga taga dito. Mukhang ito yung kadugtong ng ano, nung wall. So puro bahayan na itong nandito mga buddy.
Buong, buong bayan na ito. Ito yung pader pa.
Okay, noong unang panahon po, naipader pa dito.
Pader, oo. Ito pa ang kanyang ano. Ito pa, oh.
Ma- malaki pala.
Ito, ang hangganan niya.
Okay.
Ito. Ito. Tapos ang papunta niya yun ang altar. Doon po dito po sa may.
So nandito pa yung bahagi ng wall mga buddy, nandito pa oh.
O, yan po ata nyo. Ayan o. Yan pa ang yan ang pinaka pader pa po yan.
Oo nga.
Yan, pinakapader niya. Tapos po, yung una po yan, ang altar niya po,
So mali pala tayo ng ano ng uh, tansya, nakakala natin na maliit lang.
malaki po, yung po yung pinaka-ano ng altar niya, eh, dito po sa mismo ito, yung ano po ng kampana.
Malaki pala to. Nandyan din yung balon.
Ito yung balon ho.
Ayun.
Dito yung pinaka-altar.
So nandito daw yung pinaka-altar.
Dito, dito po yung lumubog yung kampana dito na sinasabi nila. Ayan po, pababa, ayan pa pa ganyan. Ito po yung pinaka-altar yan. Ito po yan, na naging ilog buwan.
Okay. Ayun, nandito mga buddy.
Ayan o. Ito po, yan o. Yan po yun o, yan. Yun po yung pinaka-ilog, sir.
Oo nga.
O, yan o. Yan pa, kanunog, kanugnog pa po yan.
So dito sikat noon, kaya tinawag din na Bañadero. Dahil yung Bañadero, kung itatranslate nyo yun, ano yun, ang ibig sabihin nun ay banyo. Dito naliligo yung mga sinaunang tao. May dalawang ilog daw dito na maganda at dito nga daw naliligo. So ngayon, ito yung ano, ito na yung ano. So nandito po yung sinasabi niyo na ano.
Opo, dito daw po, na dito yung kampana, nasabi po nila na lumubog.
Oo.
Yung pong isang ilog po, doon po sa kabila.
So dalawa, tama.
Dalawa po, dalawa po. Nandun po yung isa. Kasi na yung ng ilog po, dalawa.
Yan. At least uh, nakita ninyo.
Yung isa yung Opo, doon sa kabila. O, yun po, yung kabila pong yun.
Oo. So yan mga buddy ang history ng Bañadero. Na kung saan nandito sa lugar na ito yung lugar ng Sala bago sila lumipat sa Tanauan kasama ng mga mga tao ng uh, taga Tanauan na nandun na dati sa may Talisay.
Tsaka daw po, sir, nung una daw panahon po, ito daw po mataas. Yun daw pong simbahan ng Taal at saka po ito magkatanawan. Kaya po tinawag parang Tanauan. Kaya po siya kameron ng istorya ng gano'n. Catanauan po nito yung simbahan po ng Taal. Mataas po siya.
So maraming maraming salamat po sa kaalaman na yun, ano. At least narating natin to mga buddy at may pakita sa inyo.
So yung ating hinala kanina na yung wall na yun ay hanggang doon lang, <laughs> mali tayo. Ibig sabihin nandito daw, nandito daw.
Po yan, pababa po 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 yan.
Oo. So nandito doon sa ating dinaanan kanina, yung isang bahagi na kung saan hindi naman nila sinira, ano. So balikan natin yung uh, dinaanan natin kanina para maipakita ko ulit sa inyo yung isang bahagi ng uh, ruins na nandito sa tabi ng mga bahayan. Ayan.
Pwede po din po sir, ah, sir doon, umano, ito, makikita nyo rin po yung pinakahangganan niya doon na paparong.
Oo.
Sa kabila po, sir, pwede.
Okay. So pasukin natin to para ipakita natin itong ano, bahaging ito na kung saan eh, nandito daw yung bahagi pa ng ruins.
Wala. Ito po. Ayan po po yan.
Okay, dito.
Yan, ayan po ho, ang ganda pa. Yan ho yung papunta doon.
Oo.
Sasabi.
So yung ano, yung liguan nandun sa kabila. So hanggang dito daw. Nandun yung isang bahagi ng ano ng wall. So yan mga buddy yung ating uh, pagbisita dito sa ruins dito sa may Barangay Bañadero. At hindi magiging uh, o hindi natin maisakatuparan ito kung hindi tayo sinamahan ni Buddy, ni Cristom. Ayan. So ayan si Cristom at siya yung nagsama na sa atin at pinagpunga tayo doon sa labas para maipakita itong uh, ruins na to. Kung nakikita nyo yung malaking puno sa gitna ng inyong screen sa medyo baba, dyan nagsimula yung ruins. Papunta dyan sa bahayan na yan na sinasabi nung nagsama sa atin, at yung bukal na sinasabi ay nandyan sa katapusan ng mga bahay na yan. Pagmasdan nyo mabuti ang mga tumpok ng bahayan na yan at kung saan ang direksyon ng ating drone. Nakaharap ang simbahan ayon doon sa ating nakausap at napagtanungan sa mismong Bulkang Taal. Noong unang panahon, itong uh, Bañadero ay mayroong bukal na paboritong paliguan ng mga tao. Kaya tinawag yan, at yung bahagi namang yan ang papunta sa ilang uh, lugar at barangay ng Tanauan. At muli, balikan natin itong kinaroroonan ng ruins dito sa sitio Pinagsimbahanan ng uh, Barangay Bañadero. Nandyan sa gitna ng bahayan na yan ang sinasabing simbahan. Sa makatuwid, ito na lang ang natitirang ebidensya na kung saan ang mga taga-Sala ay may isang uh, istruktura na ganito bago sila lumipat sa mismong uh, kinaroroonan ng Tanauan ngayon. Kasama nga ang ah, populasyon ng mga taga-Tanauan na galing naman sa may parte ng Talisay. Muli, ito yung ah, palipad natin sa bahaging yan ng ruins na kung saan ay papunta ang direksyon doon sa pinuntahan nating ah, bukal sa dulong yan ng ah, bahayan. At ang sinasabi nga nung ating nakausap ay may isa pang bukal doon naman sa kabila. So tama yung ah, nasasaad sa nakasulat na kasaysayan na itong ah, Bañadero ay may dalawang ilog o dalawang bukal na paboritong paliguan ng mga tao noong unang panahon.